Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan. Ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan. Ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan? Ginawa mong anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan. Ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Malayo man ang tao sa lupa, sakupin man niya ang buwan, ikutin man niya ang kalangitan, ang Diyos din ang dinaratnan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan. Ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan.